Maaari na makuha ang bagong plaka ng mga sasakyan sa L T O o Land Transportation Office ng Nueva Ecija. Ayon kay L T O Chief Realto Sabacan, bagamat naantala ang paghahatid nito sa kanilang opisina, ay nakahanda na itong kunin ngayon anumang oras.
Po, meron na kaming uh, bagong issue mga plaka. Katunayan po, ito po sila. Bagong plaka sa bagong mga sasakyan. Uh, available na po, pwede na pong kuhanin ng mga dealer dito sa amin.
Dagdag pa niya na uunahin muna ang mga bagong pribadong motorsiklo at sasakyan nakakabitan ng mga bagong plaka na nairehistro simula February seventeen ngayong taon. Matapos nito ay saka lamang isusunod na isyuhan ang mga pampublikong sasakyan.
Po ng mga bagong sasakyan, qualified po silang makakuha ng bagong plaka. Lahat po ng nagrehistro ng February seventeen pataas, qualified po sa bagong plaka.
Ang mga bagong plaka ay may tatlong letra at apat na numero. Hindi rin daw ito basta-basta mananakaw dahil ang ginagamit na tornilyo ay kusa napuputol ang ulo kapag naikabit na ang plaka. Meron din itong barcode sa kanang bahagi ng plaka upang malaman ng L T O kung tama nga ba ang plaka nakakabit sa sasakyan. Kita na din ngayon ang rehiyon ng lugar upang mabilis na matukoy kung saan galing ang sasakyan. Bukod pa sa malinis tignan ngayon ng bagong plaka, mas malinaw pa ito makikita sa gabi dahil reflectorized na ito.
Uh, reflectorized po ito, maski gabi at nailawan, uh, mas visible siya, mas malinis ang tingnan, uh, mas madaling, uh, kasi minsan pag uh, mabilis yung daan, pagka marami nakasulat, hindi masyado nating matandaan. Ngayon, malinis po yung plaka, madaling tandaan.
Inaasahan naman sa third quarter ngayong taon, ilalabas sa mga bagong plaka para sa mga pampublikong sasakyan. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Danira Gabriel.